Guys, good morning. Curious lang ako nangyari sa ating bansa ngayon, guys. Sana suportahan natin si VP Sara kasi ini-impeach na nila. Isa akong sa bumuboto ni Sara sa 30 million na tao, guys. Pasensya na kayo sa ginawa ko, guys. Parang baliktad tingnan sa ano, guys, sa cellphone, guys. Oh. Pero I love Sara Duterte, Rodrigo Duterte, guys. Sana malagpasan tong nangyayari sa ating bansa, guys. Isa ako sa sumusuporta sa mga Duterte, guys. Sana sumusuporta din kayo. At galing akong Mindanao. From Lanao, guys. Lanao del Norte. Isulong ko na sana si Sara na maging presidente natin para tahimik ang bayan. So guys, kung nakiisa kayo, I love Sara Duterte and Rodrigo Duterte, guys. Please, heart. Hindi lang siya nag-iisa. Nandito tayo, mga taong bayan. People power na.